Oo. Okay, Chairman, sino ang dapat na tumingin sa isyong ito? Kasi ito nga, yung kay Mayor Vico Sotto, wala naman siyang pinangalanan pero nagsalita na rin yung dalawang mga kilalang mga mamamahayag. So, sino ang dapat na magpulis sa kanila? Yung isa po'y online, yung isa naman po ay sa may network.
Oo. Oo. Sa totoo lang, walang ganung body ngayon, ano? Pero ang pinaka pwedeng siguro singilin o pwedeng pailan ng complaint, no?
Mm.
Yung stasyon ng dalawa. Kasi syempre nakadikit yung pangalan nila doon sa mga kumpanya nila eh, di ba? Kung ano man yung stasyon, no?
Mm.
Pangalawa, maari pong siguro yung KBP ang sumilip dito dahil broadcaster sila at pagkakaintindi ko po, hindi ka pwede maging broadcaster nang wala kang lisensya o accreditation mula sa KBP.
Mm. License, opo.
So, apo, kaya naman po nila yan, motu proprio na tingnan, ano, para mabigyan din yung magkabilang panig ng pagkakataon na ilabas yung ebidensya nila o kung ano man at magkaroon tayo ng resolution.
Mm.
Siguro klaro po dito, hindi natin pwedeng iwan lang ito na parang, kumbaga, nagbato ng aligasyon si Mayor Sotto, tapos sinagot nila, no?
Mm.
Parang hindi naman pwedeng hanggang dun lang.
Mm.
Maganda sana kung yun nga, baka yung KBP ang pinakamagandang body para dito.